Uh, okay guys, ito yung mga ginawa natin na fish shocker. five hundred watts halogen, iti-testing natin ngayon. twenty-one A H pang sa e-bike na battery. Ito yung switch, ito naman yung output. Ito naman ay nakadirektang battery. Nakadirekta sa battery, dalawang wire. Eh, try natin. Switch. Uh, bale, na-testing ko na to. Ilang beses ko na rin to nagamit sa pang uhuli ng isda. <clears throat> Tingnan natin yung loob nito. Malakas to. Mabilis lang makuha yung tilapia. Ito, ito yung sa relay. Ito yung relay. Ito naman yung switch ng switch ng blower. Yan. Ito naman yung P W M o pulse width modulation. Ang gamit naman ito ay para umibabaw yung isda sa tubig kahit malalim. Bale, dalawang MOSFET lang itong ginamit ko, I R F three two zero five. Ayan, kung gusto niyo makita yung diagram nito, yun nasa Facebook, nasa um, D I Y Fish Shocker, uh, Fish Shocker D I Y P H sa Facebook. Ito naman ay three amps na transformer galing sa one ten to two twenty, one ten to twenty na transformer. O yung sa may A V R o voltage regulator, pwede yun. So, subukan natin yung P W M nito. Kabit lang natin muna yung ilaw. So, ayan, kinabit na natin. Tinumba ko lang. Okay lang naman kasi wala namang, ay, hindi naman tulidas. Hindi naman to, wala naman di tubig, di tubig. Ano? Hindi naman di tubig. <clears throat> Ayan. Try natin yung P W M nito. Ito yung switch. Ito yung switch ng P W M. So, ayan. Ayan siya. Ito naman yung relay. Ito naman ay on off. Ayan. Bale, kung gusto niyo makita yung diagram nito, mag-join lang kayo sa uh, grupo Fish Shocker D I Y P H. Search nyo lang. Salamat.